Saan?
Dito kay Dario. Sabi ko, nakalagay din ay 28.
Yan, vlog muna tayo. Yan. Naulan na. <laughs> Naulan na nga ni sa lusok. Bagay, malagpas din yan. Ayan. Ay, mapunta po kami sa ano, sa dagat. <laughs> Ay po si Tito, oh. Ay, kaso inaabutan tayo ng ulan. Patalapasin muna natin yung ulan.
Ha?
Kilala kang lambat.
Hindi ko lang, lapit ko lang katawan ko. Pasma na.
Asilong muna tayo.
Hindi naglalakad.
Ang lawak na po ng ano rito.
Magkano pa lukat?
Tapos na ako kahapon. Awa ko magkano.
Kalsada.
Pinahila ko lang ako ginabit. Kahit ano patimbang, 34 pa rin yata.
Ibig sabihin, bumaba daw.
Saan?
Dito kay Dario. Sabi ko, nakalagay din ay 28.
Yan, vlog muna tayo. Parang mabigat, ano? <laughs> Bigyan raw pang inom dyan. 2 litro. Naka-on bagang camera ko. Naka-on pala. Go, go, walay, go, go, go. Sabi ni Idol Ban, go, go, pansit. Yun lang, <laughs> namatay. <laughs> Nalunod. Nag-overheat. <laughs> Namatayan. Try natin ulit. Start. Namatay.
Namatay.
Kung kailan nakaahon na, saka namatay.
Ah.
<laughs> Ano nangyari sa chin?
Kaya lang ano,
Mabigat yung sa likuran ko.
mabigat.
Ah, ano nangyari?
Ay, parang may nangamoy. Goma.
Guma yun.
Parang ano, yung tawag nito, saan yung preno mo niya? Parang nakadikit, parang may nakadikit.
Nandito ay.
Pambelt ano?
Tayo muna natin camera natin.
A few moments later.
One more. Malapit na kami sa dagat. <laughs> Sira na yung bag ko. Ayan. Ayan, okay. Go, go, go. Go, go, go. Oy, namatay. <laughs> Go, go, namatay naman. Walang ano. Tinapakan ko kasi naka, ano siya. Kailangan tatapakan mo siya. Ano tawag dito? Baliktad. Yun.
Sira na talaga.
Na-start. Ayun, one click lang. Okay pa naman si makina ko. Kahit ano na. Kahit 13 years na. Kailangan kasi naka-full bago mo tapakan. Ayan. Dahan. Ilang minuto kaya dito? Simula sa ano na to. Papunta doon. Tingnan natin. Kabisi tayo ha. Malakas pa naman yung preno. Kaya kaya pang ano yung baba na to. Masyadong lusungin ko eh. Yan. Minor lang tayo. Pero pag tinapakan, pag hindi mo, pag binitawan mo yung preno, daguhong na ito pababa.
Ano yung makina ano?
Oo. Gagahong na ito pababa. Sabihin na naman ng mga tao dyan, eh, binaba na naman ito mas yung bangka niya. <laughs> Gulaguri na naman ang ibang tao yan. <laughs> Pero magagawa, pag wala ako, eh, sino mag-aasikaso? Basta wag lang pabayaan. Kaso, nangyari sa akin, nasira na yung mga ganito. Ito, di basta nang sira yan. Sira na yung pasamano.
Parang may nasayad. Ano nasayad? Ha?
Yung may anak ko sa magsabi.
Kadena. Parang kadena ba yan? Aba, hindi naman kadena yun. Bagal na nga ito eh. Okay lang. Okay lang yan. Hindi yan. Malaya makarating tayo. Papalaban si Kuliglig.
Ano? Kaya siya nagsasabi.
Oo.
Aking kaibigan niya.
Oo.
Sabi niya, naku pa papahan.
Hindi mo lang sa inyo isang kilo. Yan ang kakaibahan.
Sabi ko, sabi ng isang daan. Kaya mo na.
<laughs> Taas na to. Laki ng tinasa, no? Ano kaya? May tilapia dyan? Pero ang laki na binago na rin, oh.
Akin ito, mamatong yan ang gusto, matakot na bumaliktad. Sabi mo ito. Yan pare. Eh, si Lolo, ano, ito yung Juan. Juan! Abo ba ako na uli? <laughs> Ay, ang huli doon. <laughs> Natin din. Nandito na naman na niya. <laughs> Oh, si Juan yun. Naabol na ba? Ah, may mahihiram-hiram naman ako duman. Hindi mo na mabubuhat ito ng mag-isa. Mabigat-bigat na ito.
Ano yung daan niya? Nangaryada pa si Kuliglig. Pukpuk lang katapat. Ayaw magpabukas. Sabi niya, ayaw na naman pubukasan. Ito na po, papasok na kami papuntang tambak. Ayan. Hindi na rin. Diba, nag-aakot ng bato. Kakayasan niya na rin. Ano? Ah, hindi niyo yan. Saan dinadala yan? Saan dinadala? Dulo? Ah. Dito tayo. Saan baba? Ay, rin yun, hindi putik ko. Aminor natin. Ang maubusan ng gasolina, 2 litro ito kinarga ko sa'yo. Hindi naman. Parang tumibig sa gasolina, simula nung walang sinaw. Hirap. <laughs> Hirap na daan. <laughs> Hop! Yeah! Yun, ay na. <laughs> Sabi ko sa'yo eh. Mabagsak eh. Sabi ni Iso, nandun daw yung katig. May katig daw doon. Ay, hiramin ko muna. Pag nakakuha ko, balik ko na lang. Hop, dahan-dahan, malubak. Tuyo na, oh. Hanggang dulo daw ay anong lalim. Iwan ko lang sa may kunan. Sa merong punduhan. Ito na, napasok na tayo sa tambak. Ayan, hop. Ay, nalaban pa sa kuliglig. Ala. Sabi ni Luming eh, kami ay nabula na balahaw dito. Meron kasing parte dito na malalim. Medyo iba yung lugar. Ayan oh, may malalim na naman oh. Sana makaahon tayo riyan.
Dahan-dahan natin, oh. Oh, hala, sige, kuliglig. Arya. Bagay, mababaw naman ito ay. Kayang-kaya ng kuliglig yan. Oh, kita mo. Ano kaya re? Mahipon man lang. Ano, maraming huli. Ay, lang oh, ayan ang liit. Ah, liit. Ano nangyari? Namatay. <laughs> Namatay. Ah, balik ko na ulit dito. <laughs>
Kaya pa bulong hair dyan na pa wasak ng kanay.
Alin?
Malilit na ganito ay kay bulong hair.
Ay, baka nagsira na. Nangyari, namatay. Nababa yung ano, minor. Pero okay naman, maganda naman. Hindi kaya doon sa dulo, hanggang dito lang tayo ano. Diba? Kaya may bato na nadali niya. Sa ano. Okay naman ah.
Ayun, sa may bato na yun. Yan man pa mahirap. Pero kayang-kaya ng sidecar ko yan. Oo. Kayang-kaya ng flyby ko yan. Oh, di ba? Oh, ahon kaibigan! Oh. Kahit madulas yan, ahon! Dito tayo! Ahon! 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 Go! Tulak mo to! Tulak mo! Oo. <laughs> Lakad ka na lang muna. Alis na yung isa. <laughs> Parinin na, maputik! Nasunog ang pambid. Nasakay na. Natin ang palusutin niya yung motor. Yan.
No, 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 no.
Kaya yan.
<laughs>
Ha? Ah, sige. Palusutin muna natin yung motor. <laughs> Medyo mataas-taas na kung mababa ay. <laughs> Sayad na yan. Malapit na tayo dyan. Diyan lang natin aparada sa may isang sak, ano dyan. Yan ang hirap. Silangan tayo.
Pero pag wala ano, ikaw lang mag-isa, kayang-kaya yan.
Oo.
Wala yan.
Hirap tayo. Pag isa lang ako, okay na, nahirapan lang pag ano.
May bangka pa.
Ah, natanggal yung tornilyo.
Saan?
Ilalim. Tanggal na pala yung tornilyo. Nasayad talaga din niya, oh. Dapat ito pala, nakaganon na, oh. Nakaganon.
Oo.
Tapos mas mataas pala. Dapat halos sayad din niya, oh. Dapat nakaganon na rin.
Diyan pala na ano?
Oo. Dapat naangat siya. <laughs> Yan, oh. Hirap. <laughs> Yan, ano na yan. Hala. Ilan pa yan? Meron pang isa din niya, eh.
May huli malaki isda. Ano yun?
Ha?
Isda ba yun?
Siguro, baka isda.
Ano?
Hindi. Ba, laki niya, oh. Ano yan? Ang hirap. May karga pa.
Ano kayo?
Ay, lalaki ng dali nyo. Ah.
Ano isda yun?
Ay, yan ba din yung kwan?
Parang oo.
Rumpi. Ah, ginhawa niyan. Sarap niyan. Yan, ang hirap. Ano niya? Kayo ya. Eh. Ay, oh, yung lalaki po.
Si Pedro yung isa.
Ha?
Si Pedro.
Pedro ba yun?
Oo. Kilala mo si Pedro?
Si Pedro.
Oo, taga bayaw ni Jason.
Ah. Okay, ano na doon sa bandang dulo. Ano, kakaahon ka kaibigan. Dito sa may bato ay, nakasabi ng lubid, oh, ahon man din, oh. Ahon yan, oh. Talagang, oh, hala, sige, arya. Nalipad pa po ay, oh. Naublad-ublad ng aking sidecar ay. Dito, oh, yan, oh, yan, sige. Arya, kaibigan. Kala mo, ha. Mahina yung motor ko, malakas yan, oh. Nandito, ayun, dito. Dito pala, inaasahan din nila. Ay, lubak-lubak. Ahon ka na. Ahon, kaibigan. Huwag kang mamatay dito, mahirap dito. Akyat man din, oh. Talaga. Grabe ginhawa. Dito na lang tayo.
Ayan, nakarating na rin po kami. <laughs> Nakarating na rin po kami sa dagat. Ayan na, mga guys. Nakaano pa yung aking ano, cellphone. Ayan, okay na. Nandito na po kami sa dagat. Itibubunsod na namin ito. Ating pagsusubukan kung papaano ito. Ayan, napakaganda po ng lugar oh. Ayan. Wow. Haba yung video ko. Ayan, thank you for watching mga idol, mga katamsart. Ayun, kasama ko si Bayolito oh. <laughs> Shout out. Ayan, nandito na po yung bangka. Ayan.
Bakit ang basura?
Ayan na po, aming aasimbulin na yan. Ayan, ilagay mo yung dala-dala dyan sa ano. May mga cottage po dito oh. Ayan po yung arkilahan. Magsasabi lang kayo kay Ate Nuna. Ayan. Ating bunso dyan yan ay. Hibas pa palang gantong oras. Anong oras na?
Ano tawag sa mga alas 11?
Ay, hanggang alas 11 ng umaga.
Oo.
Oh, tama-tama yan. Mag-ano tayo din ay. Oh. Manghanap ka na ng ano? Ay, maghahanap tayo doon ng ano ay, muna. Ating alagay lang muna yung bangka dito ay. At mapunta tayo doon ay. Kakuha tayo ng umang.
Ano, alagay mo, ay mo yun.
Oo, oo, ating alagay muna yan.
Naghanap ako ng kawayan dito kung gano'n.
Oo. Doon sa bandang dulo. Doon daw marami.
Saan doon?
Oo.
Oo, kanyang kalaki.
Kaya kuha ka na ganyan kalaki. May itak. Oh, itak.
Ah, pala.
Lapit-lapit. Ayan. Ayan. Thank you for watching mga idol. Mga katamsat. Ayan. Mamaya po ulit, magbibideo po ulit tayo, manghuhuli tayo ng isda. Ayan. Maraming salamat po sa mga nanonood na aking video. Thank you so much. Bye-bye. God bless.